Guys, ito yung aking boyfriend dati. Ayan. Paano iniwan ako? Naghanap ng iba, native pa. Ay, ewan ko dyan. <laughs> Ah, ang pinalit sa akin, guys, alam mo kung ano? Native. Diyos ko. Eh, ako, alam mo kung ano ako? Hypor. <laughs> Sige, guys, bye. Bye, guys.
Hagoy ka, ante.
See you again. Love you.
Talon ko nga ni.
Ito yung pinakamaganda sa bayan. <laughs> Naghahanap kaya ako ng kano.
May irita ako sa'yo.
Pwede yung apang.
Oo, apam yun.
Maganda naman yung katawan ko, di ba? O, di ba?
Oh, maganda ka, sexy.
Ah, alam mo, Alam mo, babes.
Ikot, ikot.
Ano lang yan? Balinghoy.
Balinghoy lang ang kinakain.
Oo, galing. Yeah. Ito yung mga ano dito, alaga.
Wala.
Hindi nga naman ang aso to, eh. Nag-ano ako na.
Nag-vlog.
Pero pamangkin ko, mamamatay na. Ayan na, bahala siya. Ay, babes, ha, yung ano dun, forget, apam. Like me, apam.
Te, baka pa siya. Eh, bakit gabi ka na umuwi? Lagi! Lagi ka umaalis! Wala, paliwanag ka sa ako kung hin ka naghalin.
Mayate nga ni ma'am. Oo, mayate.
Eh, bakit gabi ka na umuwi? Lagi! Lagi ka umaalis!
Ay, naghahanap at kaya ke.
Asaan yung hanger? Palo!
Kaya ke, hinahanap na ako. Hindi kita masaba.
Yun. Alam mo yung kung ano ba ang isda yan? Tulingan.
Tulingan.
Yan. This is my sister, my birthday sister. I love you, sister. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. This is my house. So beautiful, beautiful. Oh.
Uy! Hi!
This is my grocery. Yan. May munting tindahan kami. Ayan. So, very beautiful. Beautiful in my house. Yan. Wow. Mayaman kami minsan pag sa loob kami ng tindahan. Pag sa labas, you know, balinghoy lang. Oh, di ba? Oh, may mga ketchup kami, you know.
Tubig, malasaw.
Oo. This is mineral water. Yan. Diba?
Galing balon.
You know, so many, many more, very many kids. Yan, you know. Yun yung mga anak ng mga Badjao.
Ang galing mo, te.
Oh, di ba? Oh, di ba? Ah, tingnan mo yung mga tanim namin. Ah. <clears throat> Yan. Yan yung aming mga tanim, di ba? May ano din kami, bundo, ah, di ba? Yung tangke namin, oh, hayaan mo na, ganyan lang talaga yung tangke ng mga mahirap. Yun, oh, di ba?
Puno ng kahon.
Oh, ang ganda ng tanawin. Yun, yung banda doon, yung pumuputi-puti, tree park yan. Ah, di ba? Yan yung aming pasyalan dito. Oh, di ba? Yan oh.
Ang galing mo, te!
Sa amo, sa amo, sa amo.
Punta ka rito.
Ah, ay, wait lang. Gusto niyo makakita ng unggoy? Ah, by the way, unggoy sa Tagalog. In English, amo. Yan oh. Yan. Yan. Yun yung bahay ng aking pamangkin. Second floor yan. Diba? Second floor. Yun yung pamangkin namin na galing ibang bansa. Nag-iihaw ng tulingan. Oh, diba? Astig ang ihawan namin.
Namay pa ko.
Alam mo ba yung alumbak ng saging? Ayan.
Dong! Asin tong pansit to!
Yan. Oh.
Lutuaron!
Yan yung aking pamangkin na so very beautiful. Oh, diba?
Nalugat.
Yan, no? Oh. Sensya na kayo. Marami kasi kaming sinampay. Nagpapaukay din kami minsan. Yan. Kaya lang, bahala kayo maglaba, no? Baka akala niyo. Ang mahal ng sabon. Ito yung aming pinakamalunggay dito sa probinsya. Yan, oh. Yun. Ah, nakakita na kayo. Hindi, huwag ka kasi maingay pa. Malunggay is, this is malunggay, di ba? Yan ang malunggay ng Romblon. O, di ba? May bunga na siya. Parang sitaw lang. Ay, hindi. San Pedro! Tignan mo, tuwang-tuwa yung pamangkin ko. Tingnan mo. Naiihi na siya. Hay, iwan ko sa'yo. Guys, sorry lang ha. Ihing-ihi na yung pamangkin ko, guys. Tingnan mo, guys. Yan, oh.
Mga lalaway.
O, di ba? Tulo laway na na. <laughs> Ito yung aming rose. Oh. Yung aming rose dito sa probinsya is giant. Yan. Ayan. Kaya lang kulang siya sa tubig. Wala kasi kaming tubig, you know naman. Eh, FYI, naiinis talaga ako. Ang Diyos ko. Ah, alam niyo na yung gabi? Ang gabi dito sa aming probinsya, this is my gabi. Iba-ibang kulay. Masarap na gulay yan, you know. Kaya yung pamangkin ko, parang siraulo na. Aawang ko ba dyan? O, tingnan mo, naiiyak na naiihi. Ay, ewan ko sa iyo. Ay, papasok na nga ako.